Hello mga kaaba! Welcome back to my uh, YouTube channel and Facebook page, no? Sa araw nga ito ay pa-out na tayo sa ating uh, tour of duty. So pahinga na mga kaaba. Itong gagawin natin ngayon, shout out natin po yung nagsuporta sa ating channel. Apo. Hindi po natin makakalimutan itong mga to dahil full, full support po sila, no? Apo. Ito po ay shout out muna tayo, basahin ko to dahil kung wala kayo, wala rin ako. Hindi ako aabot ng ganito kung wala kayo, no? Marami-rami ito guys. So, ito yung mababanggit ko, napaka-solid supporters po ito, no? Laging nagko-comment, laging nagpapataas sa aking views. Uh, what's our ba? No po. Mga reaction, no? Super thank you po sa inyo, no? Mga kaaba. Opo. Kung kayo ay hindi pa naka-follow at saka naka-subscribe sa aking channel, opo, paki-search sa YouTube channel at saka Facebook page, iisa lang yan, at saka iisa lang yung profile, ABA Vlogs, no? ABA Vlogs. Mabilis lang po yan. Opo. Kung ikaw ay hindi pa nakagawa ng YouTube channel at saka Facebook page, iisipin mo guys, hindi pa huli ang lahat, no? Pwede ka pang magsimula bilang isang creator, no? Bilang isang vlogger. Opo. Sa to, sa totoo lang guys, hindi madali ang magiging isang ganito ginagawa ko. Kasi pag out sa trabaho, ibang estado na naman. Ang dami, no? Mag-isip ka kung anong i-content mo. Araw-araw, no? Araw-araw kang mag-upload. Isa, dalawa, tatlo. Para makilala ka agad ni YouTube at saka ni Meta. Uh-huh. Saka kung gagawa ka ng uh, channel mga kaaba, huwag mo siyang pahabaan ng pangalan para yung tao pag mag-research, pag mag-research sa mga kaaba, hindi mahirapan. Kagaya sa akin, ABA Vlogs. Pero ang meaning niyan mga kaaba, abtik, bulatik, atik. Pang good vibes ba mga kaaba ba? Mga Bisaya ba? No? Abtik na, bulatik na, atik. No? Ito mga kaaba, ginagawa ko, ina-advisean ko lang kayo Oo. Hindi pa huli ang lahat mga kaaba. Pwede ka pang magsimula. Basta, araw-araw ka lang, lalo na pag mga bago, mag-upload ka lang ng mag-upload para ikaw ay makilala. Opo. Dati mga kaaba, kahit isi-search mo yung pangalan ko na YouTube channel ko at saka Facebook page, hindi lalabas. Hindi lalabas. Sundin mo lang yon. Sundin mo lang yon, mga tiis ka lang ng mga ilang buwan. Araw-arawin mo. Di ba tingnan mo, panay email din si YouTube sa'yo at saka si Meta. <laughs> Mga kaaba, maniwala ka sa hindi. Kahit hindi na sinesearch yung channel mo, kusa nang lalabas dun sa notification sa mga kapwa nating Pilipino o sa ibang bansa. Kasi itong mga uh, isi-shoutout ko ngayon, hindi ko nakuha yung ano eh, yung mga lugar nila. Pero yung iba nakuha ko. Ah, ito na, simulan na natin, no. Ito po yung mga channel, mga taong sumuporta sa atin. Ah, simulan ko na. Kay Madam Marby Prak Gokuyo, no? Salamat Madam sa iyong suporta. Full support po kay A B A Vlogs. Lisa Banaag, Sarah It's from England. Opo, nasa England po ito ha. Alkalain mo mga kaaba, yung channel natin nasa in England na. Oo. Ma'am Jane Javier Gonzalo, maraming salamat po Madam. Oo. Kay Racy La Sura, La Rusa. <laughs> Oo, Madam, maraming salamat. Lalo na itong, naku po, si Madam Melanie Rivera Maliriado. <laughs> Hirap, no? <laughs> Melanie Rivera Maliriado from Saudi Arabia, no? Madam, sa Madam, ingat ka po dyan sa Saudi kasi alam mo naman mga tao dyan, mga Arabo, no? Mga Arabo ba yan dyan? So mag-ingat tayo kasi medyo iba yung estado nila, no? Oo. Lalo na din kay Ma'am Melanie D. Torres Cruz. Madam, shout out sa'yo. Shout out po tayo, no? From Dubai. Dubai naman ito. Ingat ka rin dyan po, madam, no? Kay Jean Ariola. Madam, hello. Na-shout out na kita. Gina Vlogs, no? Full support po ito si Madam Gina Vlogs. Love Abindan Layusa. Oy, madam, mayong buntag sa iyo diyan, madam. Siguro Cebu to ba? Murag sa Cebu ni siya ba? Oo. Bisaya kayo, gwapo kay Bisaya ba? Oo. Madam, shout out na kita, ha? Huwag ka nang mag-alala. Tutusip Vlogs. Opo. Tutusip Vlogs. Full support din po to sa atin.
Dilinia Estela. Oy, madam! Ang galing ng mga dance move mo, madam, no? Salamat po sa suporta dahil kada upload ko, nandyan ka. Kada upload ko, nandyan yung comment mo, yung views mo, reaction mo. Salamat po, madam. Shout out sa iyo, no? Albert Kalamayan Padunan, no? Sir, salamat, sir. Medyo matagal na tayong nagkilala siguro ito sa YouTube, sir, eh. Uh, biglang nag-message uh, ka lang sa akin, nag-comment ka doon sa Facebook page ko. Ito, shout out na kita, sir, ha? Alfred Banga Sintino Agaw. Pinsan ko to sa mama ko, eh. Oo, from Davao, no? Shout out natin yan, no? Aspo ng Masbate, from Antipolo. Ah, okay. Salamat po, idol, ha, sa full support mo. Ingat ka po sa pag, ano, pagbabiyahe mo bilang isang joyride. Pagkatapos mag-joyride, mag-guard, no? Doble, du, doble ricado rito. Guard na, joyride pa, vlogger pa, no? Shout out sa iyo, idol. Ingat ka po lagi. Uh, Arlene Pronduso. Shout out sa iyo, madam. Maxine Binag. Oh, shout out sa iyo, madam Maxine. Wilfredo Tortuga Rusagaran. Sir, shout out, sir. Matagal na tayong nagkilala sa YouTube, sir, no? Siguro mga two years ago na. Ah, one year ago. One year ago kasi one year na pala yung channel ko doon. One year na yung channel ko. D. Abara, no? Shout out sa'yo, D. Abara. Uh, M J Loriban Andutan, no? Ito lagi itong ano eh, nag, uh, nagla-live tuwing umaga, magdidilig ng kanyang bulaklak. Oo, lagi, lagi akong nakasupport din dito. Salamat po, madam. Ito, na shoutout na kita, madam, ha? Winsky Branya Panis. Opo. Madam, na shoutout na kita, madam. Pasupport po ninyo, ha. Lahat itong na, ano ko, shoutout ko. Uh, kay Ma'am Diana Bulpa. Madam, ingat ka po dyan, madam. Opo. Isay Explore H K from Hong Kong. Madam, ingat po dyan, no? Malamig ngayon sa Hong Kong. Opo. Yung mga taga-ibang bansa, pag malamig, mag-jacket lang, no? Walang kayakap eh. <laughs> Ay, ito. Napaka, ano nito, no? Yung channel natin, no, akalain nyo, umabot na ng Norway at saka Thailand, no? Shout out sa'yo. Shout out, Ma'am uh, Nonglak Janggol. Oh. Janggol, no? Nonglak Janggol. From dalawang ano to eh.
uh, country, to, to country yung ano niya eh, home niya eh. Norway at saka Thailand, no? Sana all mayaman ito. Madam, baka naman. <laughs> Ito. Gwapo, walang ibang pinakagwapo, laging nagsisend sa akin ng sponsor, no? Sponsor to, laging nag-sponsor to sa akin. Gwapo, alam ko, ikaw na to. Tito Pacheco Gonzaga. Shout out sa'yo, sir. Idol, gwapo. Sana all, no? Salamat po sa iyong sponsor, no? Opo. I magkita rin tayo someday, no? Opo. Yan lang po, uh, medyo marami-rami yung ano ko, nililista ko. Pasensya na po. Opo. Ulitin ko mga kaba, hindi pa huli ang lahat. Yung mga hindi pa naggawa ng channel dyan, libangan lang. Gawin mo lang libangan. Mahalin mo lang yung ginagawa mo. Opo. Mahalin mo lang. Someday, darating tayo dyan. Darating tayo. Hindi naman natin hinahangad na kumita agad at saka mag-viral agad. Hindi naman. Ang sa atin lang libangan. Ang importante doon, minahal mo yung ginagawa mo. Kaysa magbisyo ng iba, no? Huwag naman. Opo. Mga, mga kaaba, dito na lang natin tapusin ang ating uh, shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uulitin ko, kung wala kayo, wala ako. Salamat po sa inyong suporta at saka mga sponsor, no? Kasi yung channel natin, hindi lang dito sa Pilipinas, umabot na sa buong bansa. Ganun na pala kalaki yung channel natin. So, say thank you. Magandang umaga. Happy Thursday, everyone. Thank you po. Bye-bye po.